Magandang araw mga ka-rides. It's me again, MotoNeo. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Pinsal Falls sa may Nueva Ecija. Time check, four fifty-one ng umaga. And actually may bagyo. Pero hindi naman ganun kalakasan yung ano, yung ulan dito sa Tarlac. So hopefully medyo ambon lang pagdating natin doon. Bahala na. Tara, samahan niyo ako. Ito na yung way papuntang uh, Guimba. Walang tigil yung pag-ulan dito. Buti na lang nagkapote tayo bago tayo umalis ng bahay. <laughs> Hindi pa kompleto yung gears natin eh, kaya <laughs> mag-improvise muna tayo. Walang tigil yung ulan. Okay. Alright guys, nasa Guimba na pala tayo. Ngayon lang tayo makakapunta dito. Alright guys, time check, five fifty-four ng umaga. Walang tigil pa rin yung pag-ulan. Pagmula nung umalis tayo kanina sa bahay dahil may bagyo. Hindi naman ganun kalakas. Shoutout pala kay uh, Rafi and Brian sa pagsama sa atin sa Porac, Pampanga. Stop over muna siguro tayo nito pag mayroon tayong nakitang ano, seven eleven. Alright, so puro pala palayan dito sa Nueva Ecija. Ayan. So kaya pala tayo na-inspire na mag-motovlog uh, or mag-travel-travel kasi one time nag-bakasyon tayo sa Japan. Uh, yung uncle kong Hapon, habang nag-stay tayo sa kanila, um, sumasama tayo sa kanya sa trabaho. Kasi ang trabaho niya is um, maghatid ng mga um, equipments, mga pang factory. So kahit saan nakakarating kami. Tapos nung last day na namin doon, um, may binigay siyang papel sa akin. Tapos nung napansin ko, mapa pala siya ng ano, ng Japan. Tapos doon sa mapa na yon, ang sabi niya sa akin, yung mga naka-dot na yan, yung mga nakamarka na yan, yan yung mga napuntahan natin. So nagulat ako sa loob ng two weeks. Ang dami ko pala napuntahan. Kung ang ano, kung marami ako napuntahan doon, bakit kaya hindi ko gawin dito? Ayun, so yun yung isa sa mga naging reasons ko kung bakit ako nag uh, motovlog. Okay guys, so nag-stop over muna tayo dito sa tindahan kasi hindi kami nakapag ano, naka, hindi kami nakapag-withdraw kanina. So pagdating dito, wala akong makitang ano, convenience store or what. Um, buti na lang merong nagpapa-cash out dito ng, ng e-wallet. So ayan, malapit na rin naman na dito yung ano, yung yung falls. Kap-, magkakape muna kami.
Okay guys, medyo lumakas yung ulan dito. Kaya nakisilong muna tayo. Nagpaalam naman tayo dito kay Kuya. Nagpapastol kasi siya ng ano eh, ng baka. So, so mapapansin nyo, malapit na yung, malapit na tayo sa bundok. Ibig sabihin malapit na yung falls dito. Ayan. Ayan, lakas ng ulan. Ayan guys, medyo humina na yung ulan. Lapit na. <laughs> Ay, wrong way pala tayo. Make a U-turn <laughs> daw, pambira. Ikot muna tayo. Ay. Hello po.
Sir?
Sa falls po sana?
Ah?
Sa falls po?
Falls?
Opo.
Ay. Yung dinaanan nyo kanina doon, sa papuntang Kakbo, yung detachment doon, dire-diretso kayo, ganun mo.
Opo. Ah, lumampas po kami, no?
Lumampas po kayo. Kasi yung kanto doon na pinasukan nyo, dapat yun, dire-diretso kayo.
Ah.
Tapos kaliwa.
Kaliwa.
And then, dire-diretso na yun.
Okay.
Simento.
Mga
Basta dire-diretso lang, huwag na kayong liliko.
Okay, maraming salamat po.
Okay.
Diyan. Diyan tayo kanina. Ano to? Kakaliwa tayo. Turo sa atin ni Manong. Mabuti naman sementado yung daan dito. Diyan tayo pupunta guys. To Pinsal and Warasiwis this way. Ganda guys. Oh, kita yung mga ulap. Ganda. <laughs> Wow. Okay guys, nandito na tayo. At mukhang sarado.
Kanina pa po kayo?
Ano kanina pa?
Kani-kanina, okay. Okay guys. Ano ba yan? two hours na biyahe. Madadatnan natin. <laughs> Sarado pala dito. <laughs>
Eh, open naman siya ng isang araw.
Ayan. May mga kasama din. May mga ano, turista din dito na kani-kanina pa raw sila dumating.
Kaya kasi may malaking landslide
Ah, oh, may landslide daw. Kaya nila sinara.
nila yun, lugar na malapit sa landslide, malapit sa portion, landslide. Mm.
Mm, okay. So, siguro mas mainam na rin yun na ano, isara nila kasi delikado din sa mga turista, 'di ba? Opo, taga Tarlac po kami. Hello po. <laughs> Taga
Hindi na kayo maka-vlog, hindi kami sa Pinto.
taga Talavera daw sila.
Sa Bege.
Eh, ah, ano pa?
Taga Cabanatuan, Talavera.
Cabanatuan. Oo, okay.
Sabi namin siya, taga Bongabong.
Bongabong. Oh, okay po. Opo po. Ano pong balak nyo niyan? Ano, maghintay po kayo or maya-maya alis na rin po kayo niyan?
Maya maya, wala pa.
Malamang po maya-maya alis na rin. Wala naman lumalabas eh.
Oo.
Wala pa lumalabas eh.
Opo, opo. Mm-mm. Yung mga nadatnan natin dito, paalis na rin sila.
Oh, inaayos pa na.
Ano page si sir?
MotoNeo po.
Ha?
MotoNeo po.
MotoNeo?
Opo. Pag sinearch nyo po sa YouTube, MotoNeo dash one.
Ano?
Kasi po may marami pong kapangalan. <laughs> Ayan po.
Mataneo ba? Mataneo?
Taga saan po ulit sila?
Ah, Bongabon po ako. Taga Nueva, taga Nueva, taga dito lang kami sa Nueva Ecija. Bongabon ako, Cabanatuan, tapos Talavera po sila.
Cabanatuan? Sa Talavera. Oh, ayun. <laughs> Shoutout sa mga taga Talavera dyan. Bongabon. Ayan.
Dire-diretso lang po
Ayan, so tinuruan ni Missus yung way papunta sa ano, sa San Jose Tarlac. Alright guys, so huminto muna tayo saglit. Hanggang ngayon hindi pa natin ano, hindi pa natin alam <laughs> saan tayo pupunta. Uh, dala nga nung sinara nila yung ano, yung yung falls ngayong araw. Ayan, huminto muna kami dito saglit. Ang ganda ng tanawin dito. So bumaba yung ano, ulap dito sa ano, puro bundukin. Kita niyo naman ang ganda. Ayan. Ito pa. Ayan. Alright guys, lumabas muna tayo ng ano, ng pinuntahan natin. Kumuha muna tayo ng signal ng internet. So meron na akong nakitang maaari natin puntahan. Ito yung uh, Pantabangan Lake. Dito pa, dito pa rin siya sa ano, Nueva Ecija. So mga isang oras at uh, dalawang minuto lang ang biyahe. So time check nine twelve. Base dito kay Google Maps, makakarating tayo doon ng ten seventeen A M. Okay, tara guys, let's go.
Kain muna kami guys. Baka wala kami makainan doon sa pupuntahan natin. Oops. Okay guys, so nagutom kami. Nag-stop over muna kami dito sa Gotohan. Um, base dito kay Google Maps, nasa twenty-eight minutes na lang yung biyahe. And then, yun nga, hindi tayo pinalad na makapasok sa Pinsal Falls. Dala nga ng ano, yun nga bagyo, may landslide daw. So nakapadlock yung, uh, yung falls doon. So nakahanap naman tayo ng ano, uh, ibang mapupuntahan dito rin sa Nueva Ecija. Yun ay ang um, Pantabangan, Pantabangan View Deck. Ayan. Kakain muna kami. Kakain muna kami and then didiretso tayo doon. Oh. Hinto muna tayo dito guys. Oh, medyo mataas na pala ito dito. Ang daming kubo. Pwedeng tambayan. Grabe guys, papansin nyo sa daan, ang daming kalat ng na sanga. Kasi nga bagyo. O, diba? Kahit bagyo, rides pa rin yung nasa isip ko. <laughs> Okay, nandito na tayo sa N I A o National Irrigation Administration Dam and Reservoir Division. Ayan. Dam. Ay wow, ang ganda. Parang dagat. <laughs> Ang galing. Ma.
Oh, ang ganda.
Nandito na tayo guys. <laughs> Ganda pala dito. Wow. Ay, sorry. <laughs>
Saan papunta nila, sir?
Magmamasyal lang po sana.
Meron po ng I D.
I D. Sige po. Ayan.
Sige po. Sir, may tamang parking lang po tayo sa gitna.
Okay. Sa gitna po.
Tapos may malalaking letra ng Pantabangan Dam.
Okay. Ayan guys. Oh, oh, ang daming turista. Picture picture pag may time. <laughs> Wow. Ang taas. Grabe guys. Oh. <laughs> Woo. Wow.
Pipicture tayo dun mamaya. Alright guys, so nandito na tayo sa Pantabangan, dito sa Nueva Ecija. So nakausap natin yung nagbabantay kanina sa entrance, hiningan tayo ng I D. Uh, sinabihan tayo na ano, um, bawal magpalipad ng drone. So okay lang yun. Um, hindi natin nakain yung chichirya natin kanina sa ano. So dadalhin yung deck. Ito. Um, dito ta. Dito tayo guys. Sa kabilang daan. Okay guys, galing tayo kanina ng Pinsal Falls. Yun nga lang, sarado. Tapos, kumuha lang tayo ng ano, wala kasing signal ng internet doon. Nakahanap tayo ng mapupuntahan. So, ayan, dito tayo napadpad sa Pantabangan. So, isa itong ano, dam. Meron din siyang view deck. Mamaya pupuntahan natin. Gusto ko lang kayong munang i-, ipasyal dito sa bandang gawi dito. Ayan, ang ganda. Magandang puntahan dito guys, tambayan. Magdala lang kayo ng snacks ninyo. Tambay kayo dito sa ano, sa table. Pero mukhang mas maganda dun sa kabila. Punta tayo. So ginawa tong ano, dam na to as ano, uh, imbakan ng tubig. Tapos dito din nagpo-produce ng kuryente gamit ang ano, ang tubig o ang tinatawag na ano, hydroelectric. Ayan. Ayan. May grupo din ng mga kabataan dito. Tumambay sila pero paalis na sila. Dito tayo pupwesto mamayang konti.
Plano naming marating ang Pinsal Falls dito sa Nueva Ecija.
Ah, sarado. Sayang po.
Pero dahil sa bagyo, pansamantalang isinara ito sa publiko.
Sayang.
Hindi man natuloy, sulit pa rin ang biyahe. Nakilala namin ang mga taong tulad naming mahilig tumuklas at balikan ang mga lugar na nagbibigay saya.
Bagay. Gawa talaga yung gawin ko.
At doon ko naisip, hindi lang pala sa mga tanawin ang ganda sa biyahe, kundi sa mga taong nakakasalamuha natin sa daan.
Opo. Pag sinearch po sa YouTube, MotoNeo dash.
May kwento pa rin tayo sa araw na to.
Hindi ako nakapunta rin.
Isang paalala na sa bawat di natuloy, may bagong dahilan para bumalik.
Thank you po.